To arrive, may, may prize.
Ah, ito, makinig kayo. Ay, iba to, iba to.
May prize.
Yes.
So ito na, ito.
Oh, may prize pa rin yun sa amin. May reward yun.
Ito na yung twist.
Pero, may twist. Yung last ten to arrive at pumasok sa time, may reward pa din.
So kaya maraming beach resort, di ba?
Yes.
Pwede kayo magpahinga.
Eto, kukumpletuhin nyo lang lahat ng kilalang pampasalubong. <laughs> Hindi, yung last ten to arrive na mag-a-arrive sa grid, yan po yung may award at yung first ten to arrive, may award din yan.
Makakadami ako nun.
At wala po kaming tinatawag na first to arrive.
Yes.
Iba po ang tawag namin. At i-announce po namin yan dito sa screen.
Okay.
Nawala.
Ah, nakita niyo, nakita niyo. Umalis na eh. Tagal niyo eh.
<laughs> Alright.
Boss, may title yun eh. May title si Boss dun sa mga first.
Ah, hindi, i-announce natin yung ti- title. And soon sa page.
Sa, ano na, sa page na lang. Uh, para wag kayong manggigil. Pero ang point namin ngayon, gusto ko magkaroon ng appreciation yung mga taong mag-i-endurance talaga. By the word endure, yung tumapos ng oras, yung huling dumating.
Yes.
So yung mga top last ten or last twenty or last thirty natin, sila po yung mga magiging grand winner ng V-Tour version two. So hindi po ito pabilisan.
Paano tayo?
Talagang patibayan ang labanan natin ngayon.
Yes. Paano to ah? Magkaiba to sa mga endurance na sinalihan nyo na talagang todo bakbak. Yan. Ngayon, iba yung endurance na ginawa namin. I-enjoy nyo yung ruta. Best rest. <laughs> Ayan. So, ayan yung buong uh, preliminary briefing ng V-Tour Endurance Challenge. And, uh, and uh, sa mga Endurider na kasali, congratulations agad and good luck. Kompletuhin nyo yung gear nyo. I-check nyo maigi yung motor nyo. Maraming shop dyan. Sa mga tiga Cavite na naka-underbone, small C C, punta kayo sa Secret Shop, Bulihan. Available yan. Tumatanggap po sila twenty-four hours ng gawa. Sa Secret Shop, Bulihan, Cavite. Kita mo naman, <laughs> lagi nagpo-post yung may-ari niya na marami nagpapagawa. This time, twenty-four hours pong mag-o-open ang Secret Shop, Bulihan, Cavite para sa inyo. Tama po ba, Boss Alex? Hindi. <laughs> Pero sa mga tiga Cavite ha, sa mga tiga Cavite, yan. Alright, so eto na, tapos na yung briefing natin about endurance. This time, hahanap na kami.
Ah, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Teka lang, teka lang, mag-announce ako.
Teka.
Hindi, hindi, hindi. Ayan, so kanina, ayan, congratulations agad sa inyo, mahina pa yung ambon. Pero anyway, Pacboy,
Ah, ayun lang, syempre, um, gusto ko lang pasalamatan yung zero one, yan. Syempre, um, araw ng mga kontrabida.
parang birthday mo ah.
Ayan. Syempre, birthday ni Jero. Happy birthday na rin, Jero. Yan. Um, boss, may gusto lang sana akong ano, ipatawag dito. Ah, kung nandito pa ako, nandito pa.
Ay, sino, sino?
Barangay?
Barangay ah.
Barangay.
Sino?
Hindi, hindi barangay. Ah, uh, hindi, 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 hindi ba?
Basher ba yan? Nasaan?
<laughs>
Nasaan, nasaan?
Ah, ano ba, asa na ba, ano ba pangalan nun? Ha?
Oh, tumakas na, tumakas Na.
Yung mga enduro rider, sumisilong na.
Nasaan si ate kanina? Yung ano, yung Move It Rider.
Oo. Yung Move It Rider.
Yung pinaiyak ni Pacboy, nasaan na yon?
Asa na? Asa na?
Pinaiyak!
Hindi, hindi ko pinaiyak yun. Hindi ko pinaiyak.
Nasaan si ate? Ate, kung nandito ka, pagalawin mo yung baso.
Asa na? Andyan ba? Ah, p- pwede ba punta dito? Andito pa pala. Andito pa.
Andyan pa, andyan pa.
Ate, halika dito, te. Hindi ko pinaiyak yun, ha.
Ayan, ate, halika. Ayun!
Ay, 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 ay.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Ayan.
Out of the building, darling.
Yan, um...
Okay. Ayan si ate. Ate, dito ka sa tabi ni asian pacboy dot com dot p h.
Ah, pwede ko lang matanong ba, bakit ka ba naiyak kanina?
Sa sobrang saya lang, kuya.
Nakita mo siya? Kahit naman ako iyak kapag nakita ko siya eh. Kasi happy.
Yan, sobrang saya niya kanina. Naiyak siya kanina. So, naalala, naalala mo ba na may sinabi ako kanina na wala lang sa akin pero may ibibigay ako sa'yo?
Pinapaiyak mo na naman.
Yan, syempre in behalf of zero one Moto, ayan. Ito pang personal na gamit mo. Ayan.
Ayan!
Syempre, ayan, pang personal na gamit mo yan.
Open, open, open natin, open, open.
Open.
May bago kang helmet from Evo and zero one Moto.
May bago kang helmet. Yan. Yan. Yan.
Ayan. Umiiyak ka na naman.
Siyempre, hindi lang yan.
Pacboy, anong motor ni ate?
Anong motor mo?
N MAX.
Max?
So size fourteen.
fourteen yan?
fourteen.
Oh.
fourteen. Dahil fourteen yan, nahanap tayo ng gulong na fourteen.
Yan?
thirteen, thirteen.
thirteen. Oh, thirteen.
Sabay, alam, ano ba?
May size thirteen ako dito. May size thirteen ako na jersey.
Oh, may size thirty na jersey ng Biling. May Evo helmet ka na. May Biling t-shirt pa. Tapos ngayon, bibigyan ka nila Moto ng gulong.
Ito, thirteen. Ito, thirteen. Ito, thirteen.
Ayan na, ayan na, ayan.
Ito, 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 isang pares na gulong.
Ayan, ayan.
Para sa N MAX mo. Teka lang, meron pa, marami pa.
Meron pa.
Kuha mo akong jersey ng zero one. Bilis, ayun pa, may jersey, ano pa? Ah, ah, ah. Raincoat! Raincoat ng Iwasa, raincoat ng Iwasa, bilis. Raincoat ng Iwasa. Raincoat ng Iwasa.
Gar, gusto ko isuot mo kay ate yung ano, yung...
Ayan, jacket ng Nevox, jacket ng Nevox. Jacket ng Nevox. Jacket ng Nevox. Teka lang, meron kang busina from G-Star Horn and uh, jacket ng Nevox, jacket ng Nevox. Ayan, jacket ng Nevox.
Yan, yan, yan.
Jeric, Jeric, huwag mo na balik yan. Ayan.
May t-shirt pa.
May t-shirt ka from Alex Secret Shop and zero one Moto. Ayan.
Alam ko na ba't siya umi...
Teka lang.
Alam ko na.
Bakit?
Bakit? Bakit?
Hindi niya alam paano iuwi yan.
Teka lang. Kahit umuulan, game to. Teka lang.